Ang susunod nating isasalaysay dito sa ating podcast ng mga kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano ay tungkol sa mga pinag-iwanan ng digmaan. Noong nagtapos ang pangalawang digmaang pangsandaigdigan, sila'y mga natirang mga sundalo na linagpasan ng panahon. Nagtapos na ang pangalawang digmaang pangsandaigdigan. Subalit mayroong mga sundalong Hapon na hindi nakakaalam at kung nababalitaan man nila, tinatanggihan nilang paniwalaan na tapos na ang digmaan. Ilang dekada ang dumaan na nagpatuloy silang patago-tago sa mga masusukal na mga kagubatan. Sa tatlong huling hold-out ng sundalong Hapon sa digmaan, nauna si Shoichi Yokoi na lumabas mula sa kanyang pinagtataguan sa isla ng Guam. Sumunod si Onoda na lumabas naman mula sa isla ng Lubang sa Mindoro. Ang kahuli-hulian ay si Teruo Nakamura, sundalong tubong Taiwan na nanilbihan sa militar ng Hapon sa digmaan. Natuklasan siya noong nagtatanim na nag-iisa sa isang isla na tinawag na Morotai sa Indonesia noong Disyembre ng 1974. Unahin nating talakayin ang si Shoichi Yokoi. Pagkatapos bumalik ang mga Amerikano sa isla ng Guam at binawi ito mula sa kamay ng mga Hapon noong Agosto ng 1944, 1944, humigit kumulang sa 5,000 na sundalong Hapon ang tumutol na sumuko sa alyansa. Karamihan sa kanila ang nagpatuloy na tumatakas at nagtatago dahil kahihiyan nilang lubos na sila ay mabihag at maging bilanggo ng digmaan. Kadamihan sa mga sundalong Hapon na ito na tumakbo upang magtago ay napatay o nahuli ng mga sundalong alyansa sa loob ng ilang buwan. 130 ang naiwan na nagtatago noong dumating ang buwan ng Setyembre ng 1945, 1945. Isa sa mga nanatili sa kagubatan, si Yokoi, at namuhay siya doon hanggang 1972, 1972. Nagtago noon si Yokoi kasama ng 9 na kapwa sundalong Hapon. 7 sa kanila ang lumayo at humiwalay at hindi nagtagal ay naging 3 na lamang sina Yoichi na naiwan sa rehiyon na iyon. Sumunod na naghiwa-hiwalay ang mga natirang 3, bagaman noong 1964 1964, malimit sila noong nagtatagpo at nagbibisitahan sa bawat isa. Sa taong ito, hindi naligtasan ng dalawang kasama ni Yokoi ang dumating na malaking baha na siyang kinamatayan ng dalawang kasama niya. Sa sumunod na 8 taon, nag-iisang namuhay si Yokoi. Nangaso siya kapag gabi at ito ang kanyang ikinabuhay. Gumamit siya ng mga halaman na ginawa niyang damit, kumot at mga kasangkapan. Itinago niya ang mga ito sa kuweba na ginawa niyang tirahan. Sino nga ba si Yokoi? Naipanganak si Yokoi sa Nagoya, Sauri, ng prefektura ng Aichi sa Hapon noong 1915, 1915. Nagtrabaho itong sastre bago siya nagpalista sa militar at naatasan siyang manilbihan sa pwersa ng Imperyong Hapon noong 1941, 1941. Napapunta muna ito sa ika-29 dibisyon ng Impanterya sa Manchukuo o Manchuria na hilagang silangan na bahagi ng China at looban ng Mongolia. Noong 1943, 1943, sarhento na noon ang ginagampanan niyang tungkulin noong nailipat ito sa ika-38 rehimente na nadestino sa mga isla ng Mariana. Dumating sila sa Guam noong 1943, 1943, at napapunta ito sa Supply Corps sa garrison ng Armadang Hapon. Noong dumating ang mga Amerikano sa sumunod na taon, 1944, halos naubos lahat ng mga tauhan ng rehimente na kinakasaniban niya. Sa mga panahong iyon, siya ay nagtago kasama ng ibang mga sundalo. Naakala noon na si Yokoi ay kasama sa mga namatay sa nangyaring mabagsik na bakbakan, kaya naisama ang kanyang pangalan sa mga anunsyo ng gobyerno ng Hapon tungkol sa mga taong napatay. Sa mga tiyempong sila'y nagtatago, naging lubha silang nag-iingat upang hindi sila masundan at matuklasan ng mga sundalo ng alyansa. Tuwi-tuwi na nila noong inaalis ang kanilang mga yapak at anumang palatandaan ng pagdaanan. Nabuhay sila sa mga nahihila nilang mga baka mula sa mga kanayonan.
Ngunit noong nagsimula na silang isa-isang nawawala, nabalisa sila sa maari nilang pagkakatuklas ng mga taga-nayon sa kanila. Pumaloob sila sa masukal na looban ng isla at tumira sila sa mga kuweba o sa mga hinukay nilang mga maaari nilang titirhan. Nabuhay sila sa mga niyog, papaya, mangga, mga iba-ibang mga prutas, mga sugpo, palaka, palos, at pati na mga daga. Naghabi sila ng paggayak mula sa mga balat ng kahoy. Inobserbahan nila ang pagbabago ng buwan na siyang pinagpalipasan nila ng panahon. Ang buwan ang pinagbatayan nila ng kanilang pagbilang sa dumadaang panahon. Hindi naglaon at siya ay humiwalay sa mga kasama niyang nagpasyang sumuko. Iyong mga hindi sumuko ay napatay sa mga labanan dahil palagi noon na mayroong nagpapatrolya na naghahanap sa mga nagtatago pa ring mga Hapon. At ang mga hindi napatay ay unti-unting namatay sa sakit. Noong ika-24 ng Enero, 1972, dinalaw noon ng dalawang mangangasong Chamorro, sina Jesus Dueñas at Manuel de Gracia, ang kanilang panghuli ng isda na mga salakab sa isang bahagi ng dagat ng Talofofo noong napansin nila ang naroong gulat na gulat na Hapon. Mahigit kumulang sa 4 na milya ang kalayo ng kanyang lugar na kinaroroonan mula sa pinakamalapit na nayon. Inakala noon ng dalawang mangangaso na isa ito sa mga taong taga-nayon, subalit noong nakita sila ni Yokoi, inakala niya na nanganib ang kanyang buhay. Sinalakay niya ang dalawa at tinangka niyang agawin ang riple ng isa, subalit hindi niya nakayanang magapi ang dalawa dahil mahina na ang kanyang katawan. Inilabas siya sa gubat ng dalawang Chamorro na nakagapos ang kanyang mga kamay. Labis noon ang pagkatakot ni Yokoi sa kanyang pagkakita ng mga tao dahil sa kanyang nakasanayan ng pagsusolo ng ilang taon. Natakot siyang mabihag at labis niyang kinasindakan ang maging bilanggo ng digmaan dahil iyan ang pinakamalaki niyang kahihiyan bilang sundalo. Pinaghinagpisan niya ang kahihiyan ng kanyang pamilya sa Hapon kapag malaman nilang siya ay nabihag. Pipiliin niya ang mamamatay na lamang kaysa mabihag at mabilanggo sa kamay ng mga kaaway. Kaya noong lumabas sila sa gubat, nagmakaawa si Yokoi sa dalawang Chamorro na patayin na lamang siya.
Umiling ang dalawa dahil ayaw nila itong saktan. Namangha si Yokoi noong hindi nagbagsik ang dalawang Chamorro sa kanya at sa halip ay idinaan siya sa kanilang tahanan at binigyan pa siya ng sopas bago nila siya dinala na sa opisina ng komisyoner sa bayan. Noong dalhin nila si Yokoi doon, payat at mahina na ang kanyang itsura. Putol-putol ang gupit ng kanyang buhok. Nakapaa ito at maruming kamisa at putol na salawal ang suot niya. Pinatawag noon ng komisyoner ang isang residente doon na si Manuel Borja Kosaka, kalahating Chamorro at kalahating Hapon, at siya ang gumanap na tagapagsalin sa komunikasyon nila kay Yokoi. Sinabi ni Yokoi ang kanyang pangalan at nagtapat siya na nagtago siya doon sa lugar na iyon na mayroon siyang dalawang kasama. Subalit namatay na ang mga ito, 8 taon na ang nakalilipas. Nanaliksik para sa kanya ang konsulado ng Hapon na si James Shintaku na pinagbigyan niya ng listahan ng kanyang mga kamag-anak sa Hapon na malamang buhay pa siya. Ipinagtapat din niya na mayroon siya noong suspetsa na nagtapos na nga ang digmaan noong 1952. Subalit natakot siyang lumabas na nagpakita dahil wala siya noong kasiguruhan tungkol sa kanyang pakiwari. Siniyasat ng mga otoridad ang kanyang ginawang kuwebang tirahan at nakita nila na mayroon siyang aparador na ginawa at naglaman ito ng mga kubyertos na sarili din niyang gawa. Mayroon din noong kinakalawang ng lata ng pagkain, mayroong lalagyan ng tubig at kasangkapang panghuli ng isda, 2 granada, isang bala, 155mm ng artillery at kinakalawang ng rifle na wala ng silbi. Gawa sa sakong burlap ang kanyang kasuotan na natahi ng himaymay ng niyog. Gumawa siya ng butones mula sa plastik na kanyang nahanap sa basura. Nagsipag at nag-abala siya upang hindi siya mangulila. Sabi niya, "Ang tanging nagbigay sa akin ng lakas na mabuhay ay ang aking paniniwala sa aking sarili. At bilang sundalong Hapon, hindi kahihiyan ang magpatuloy na mabuhay."
Bagaman marami noon ang mga papel na naghahayag tungkol sa kapayapaan na kanyang nakita dahil naikakalat na noon ang balita tungkol sa pagtatapos ng digmaan, 20 taon bago siya nahuli, nagsuspetsa si Yokoi na malamang ay hindi totoo at maaring pakanang pambitag ang mga iyon. Ang paniwala niya noon ay kampanyang propaganda ng mga Amerikano ang mga balibalitang iyon. Ito ang dahilan kung bakit siya tumanggi na sumuko. Sabi niya, kaming mga sundalong Hapon ay nabilin na mas gugustuhin pa namin ang mamatay kaysa kahihiyan ng pagkakabihag na buhay. Ineksamin ang kanyang kalusugan sa Guam Memorial Hospital at natuklasan nila na sa kabila ng mababang presyon ng kanyang dugo, siya'y may mabuting kalusugan. Malakas ang kanyang paniniwala sa pilosopiya ng Hapon tungkol sa Bushido na ipinapangunang pinapahalagahan ang dangal at pagsasakripisyo ng buhay. Nabuhay ang kanyang espiritu sa mga katangiang Ganbaru o pag-aalay ng lahat-lahat na kakayahan at katapatan sa emperador. Bumalik si Yokoi sa Tokyo noong Pebrero ng 1972 at siya'y sinalubong ng mahigit na 5,000 mga tao. Sa kanyang pagbabalik, sinabi niya, "Ako'y hiyang-hiya sa aking pagbabalik na ito. Nakabalik ako na hawak ko ang riple na ibinigay ng emperador sa akin. Ikinalulungkot ko at hindi ako nakapagsilbi ng lubos sa kanya na siya ang labis kong hinangad." Bumalik siya sa Nagoya na kanyang kapanganakan at nilakhang lugar. Sinikap niyang mabuhay ng pangkaraniwan at doon siya'y nakapag-asawa sa pamamagitan ng pagpapakilala sa kanyang kaibigan ng mapapangasawa. Pinakasalan niya si Mihoko na mas nakababata sa kanya ng 13 taon. Sinikap ni Yokoi ang nakihalubilo sa mundo na dumaan sa kanya, subalit naglagi ang kanyang gunita sa nakaraan. Malimit noon na punain niya ang mga bagong inobasyon ng modernong pamumuhay. Pumasok siya sa politika at siya ay nagkandidato subalit hindi siya nagtagumpay. Isinalibro niya ang kanyang mga naipong mga gunita ng kanyang karanasan at siya'y umikot sa buong bansa na nagsalita at nagpatotoo sa kanyang mga napagdaanang karanasan. Noong 1991 1991, nagkaroon siya ng pagkakataon na nakiharap kay Emperador Akihito sa kanyang palasyo sa Tokyo. Lubos na naanaig ang matinding paggilalas at siya ay nagwika. "Dakilang Emperador, nakabalik ako. Labis na masakit sa loob ko na hindi ako nakapagsilbi ng lubusan sa iyo. Nagbago na ang daigdig, subalit ang aking pagkasidhi na magsilbi sa iyo ay hindi nagmaliw." Bumalik si Yokoi ng ilang beses pa sa Guam bago siya namatay noong buwan ng Setyembre 1997 sa edad na 82. Namatay siya sa sakit sa puso sa ospital sa Nagoya. Bago siya nalagutan ng hininga, ipinagkatiwala ni Yokoi kay Mihoko ang kanyang pangarap na pagpatayo ng museo ng paggunita. Binuksan ni Mihoko ang pasilidad noong Hunyo ng taong 2006. Sa unang palapag ng kanilang bahay na gawa sa kahoy, mayroong mga 70 mga bagay na nakatanghal. Kabilang dito ang isang modelo ng kuwebang gubat na kasing laki ng tao na siyang tinirahan ni Yokoi habang siya ay nagtatago pa sa Guam. Kopya ito na gawa sa washi na papel ng Hapon. Kabilang sa mga bagay sa tanghalan ay ang panghabi na ginawa ni Yokoi at ang kanyang mga likhang mga kasangkapan mula sa luwad na sinimulan niyang gawin noong nagkaedad siya ng 60. Subalit napilitang isara ang museo noong ika-3 ng Setyembre 2022, 2022, kasunod ito ng pagkamatay ng asawa ni Yokoi na si Mihoko, na siya noon ang direktor ng pasilidad. Si Mihoko ay namatay sa edad na 94.